Hi guys, this is Miss Rein again, your tindera sa umaga at tindera pa rin sa gabi. So, for today's video guys, paos pa rin tayo, no? So, pagpasensya niyo muna ako sa boses ko. So, ito yung ganap namin kahapon guys, sa araw ng linggo. Close yung shop namin pero may mga delivery kaming dapat asikasuhin. So, wala nga kami masyadong tulog guys, gawa ng nagbebenta pa kami ng balot sa gabi hanggang sa madaling araw. So, ang ginawa namin yan guys, pagkagising namin ay dumiretso kaming mag-deliver ng mga deliveries. Tapos, hinabol na nga namin tong pangatlo namin customer kahapon guys, kasi nga si sir ay may meeting at talagang paalis na siya. Pero, salamat naman kay sir at may inutusan na lang siyang kumuha ng mga balot niya. So, nagmamadali na nga kami dito guys. Medyo mabilis na yung takbo namin para mahabol lang namin yung ano, naghihintay sa amin guys. So, sabi nga pala ni sir, may naghihintay daw na bata doon, kulay green ang damit. So, dumiretso na nga kami guys dito sa may gasoline station at dito nga naghihintay yung bata. So, yun na nga guys, nakuha na niya yung apat na tray. So, after nga ng transaction namin guys, ay naisipan namin na bumili ng mga kakainin namin sa lunch dahil talagang tanghali na talaga yan, tanghaling tapat, mga nasa alas 12 na yan. So, nandito na nga kami sa market ng Dumalinao guys. Nakikita nyo nga dyan na ang daming isda. So, may mga klase-klaseng, iba't ibang klaseng mga isda guys. So, namimili muna ako guys, umikot-ikot muna ako. Tapos, nag-iisip ako kung ano yung dapat kong bibilhin. So, may nakita ako dyan mga gutob, ano ba yan? Tapos may mga ano. So dito na nga ako sa may bangus guys, kasi naisip ko na lang na mag-ihaw-ihaw na lang kami kasi ang sabi ko nga is magbudol fight kami guys. So tatlong perasong bangus nga lang yung napili ko guys. Dahil sa tingin ko naman ay kakasya na yan sa amin. So naisip ko din naman na after that bibili din ako ng kikilawin namin. So naghahanap ulit ako ng ano, ng makikilaw namin guys. Tapos bibili na lang din kami ng lechon manok. Tapos yun na yung pagbubudol fight namin. Yun na yung pagsasaluhan namin mamaya. So abangan nyo kami sa aming budol fight mamaya guys. Sabay-sabay tayong kakain, char. Kapag nga pala nabili ako ng bangus guys, ay talaga namang pinakukuhanan ko kaagad ng apdo yan kapag kaiihawin o kapag ka paksiw ko naman guys ay talagang pinachop-chop ko na kasi hindi talaga ako marunong. At talaga naman bilib na bilib ako dito sa anak ni ate guys kasi talagang ang galing niya na magkuha ng apdo ng bangus. Samantalang ako, ang tagal ko na dito sa mundo guys, hindi man lang ako marunong maglinis ng isda na yan. Char! <laughs> So natapos na ang linisin yung mga pinamiling bangus namin guys. Pinadala ko na nga ito sa aking anak.
At talaga namang naghaharutan pa tong dalawa. O, sige, saan kayo punta? Saan kayo pupunta? Sige, sunod naman ako ng sunod sa mga to. So, may nakita na naman ako ditong nagbebenta ng pakwan, guys, no? Sana nga hindi naman tumaputi. So, kagaya ng binili ko nung isang linggo. Sabi ko pa nga naman, guys, pwede ko bang ibalik kapag ka hindi ano, mapula yung pakwan? Char lang. So, bumili nga kami ng mani, pati grapes kasi request ng kulot. Oh, kulot yarn, grapes pa more. So, ayan na nga, pinatimbang na yung grapes niya, guys. Worth of 55 pesos. Okay lang naman. So, ito na nga yung nabili kong isda, guys, na pangkilaw namin. Yan yung binili ko, guys, kasi yun ang pinakamura sa lahat. So, yun na. At bumili naman ako ng saging para kahit papaano may prutas kami. So, yun na nga, guys. Pauwi na kami. At abangan nyo kami sa aming boodle fight mamaya. See you on my next vlog, guys. Thank you for watching. Mama, mama, and God bless us all. Mwah.